Oh. <laughs> Ito pala talaga yun. Ah. <laughs> Ay. Pag-akyat pa lang, exercise na. Welcome back mga kapadyak. <laughs> So ngayong araw na to, uh, trail lang ako saglit dito ulit sa Pinggan Trail kasi merong merong spike sa number ng mga nagkaroon ng COVID nineteen. So stuck muna ako dito sa <laughs> bayan namin. And tinanghali na ako ng gising kasi alauna na ako ng madaling araw natulog. So ayun, ang oras ngayon ay eleven o'clock na ng tanghali. Ay. <laughs> Sobrang init. And yung ulap paparating pa lang para bigyan tayo ng lilom. Oh, ayan na. <laughs> Oh, taas.
So pinagbigyan tayo ng panahon ngayon kasi three days na ulit na <laughs> hindi umuulan. Buti naman. Ang pangit kasi dito kapag uh, maputik, nababahura yung gulong ng bike ko and hindi ka rin makapag-shred. <laughs> So hanggang ngayon, <laughs> struggling pa rin ako sa mga paahon. Kaya paminsan-minsan <laughs> tumitigil ako para magpahinga. Oh, lumalim yung mga roots. Ah, hindi na kinaya. <laughs> Kulang sa speed. <laughs> So one round lang tayo. Kasi kung napapansin nyo mga kapadyak, oh, hindi na mayugyog yung ating video ngayon. <laughs> Kasi tinetesting ko yung bago kong camera. Ah, oh. <laughs> Grabe. Sira-sira na yung trail. Ah. Alam nyo mga kapadyak, matagal ko nang wini-wish na matapos itong pandemic na to. Kasi gusto ko namang matry yung iba pang trails. Hindi lang sa lugar na to, kundi <laughs> pati sa ibang bayan, sa ibang probinsya. Ayan. <sighs> Oh, maputik pa rin dito. So it turns out, naiwanan ko yung isang, yung right glove ko sa last na pinagpahingahan ko. So tinanggal ko na lang lahat. And balikan ko na lang siguro mamaya. Hopefully wala pang nakakuha. <laughs> Ah. Oops. Maputik pa rin. Okay. So yan. Dahan-dahan lang muna tayo ngayon. Wow! <laughs> Oh, wala akong madaanan. Yun lang. May kabayo. <laughs> Oh man. <laughs> Kipot ng daan. <laughs> Pilapil. Mm, oh. Oh. Tas. Eh, naliligaw ako sa trail. Ito. May mina pa. <laughs> Wow. Ah. Mm, putik na naman. <laughs> Oh. Saan saan ako pupunta? <laughs> Okay, naglaho na yung gloves ko. <laughs> Ah. Lalo ng ugat. Malalaki pala ng ugat. <laughs> Yeah. Ayun. <laughs> Nakita ko na yung gloves. Oops. <laughs> Oh. <laughs> So mga kapadyak, <laughs> so hopefully nagustuhan niyo yung bago kong video. So hindi na siya shaky katulad ng dati. And so far, satisfied na ako doon. So kung nagtataka kayo bakit uh, meron akong action cam dito sa aking handlebar and hindi ko na <laughs> pinakita yung part na nagte-trail ako, kasi mga kapadyak, sobrang shaky talaga. Um, sa palagay ko, um, may hilo lang kayo kapag pinanood nyo yung footage na yon. And yun, kaya ito na lang bagong uh, camera ko yung ginamit ko.
So mga kapadyak, kung nag-enjoy kayo sa video na to, please hit the like button, share nyo sa inyong mga friends, at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. So ito po ang Part-Time Cyclist. Go for a ride and explore new paths. Oh, ang init na dito. <laughs>